Hello guys, nag-order nga pala ako ng cellphone.
Isa ka rin po ba sa nabudol kagaya ko guys? Yan, intro muna tayo guys. Uh, please subscribe, like and share my post. And click na rin po ang notification bell para po ma-update kayo sa mga susunod ko pang video guys. So guys, ito na nga po. Ako po ay nabudol sa Lazada. Ako po ay umorder ng cellphone C thirty-five dito. Hello guys, nag-order nga pala ako ng cellphone dito sa shop na to sa Lazada. So, in-order ko siya ay October five. So, na-deliver din agad siya na October six ng hapon. Ayun guys. At ito na guys, ina-expect namin na cellphone ang laman ng deliver ni Kuya. Ito na at bubuksan na namin ang packaging ng cellphone. At ito na nga ang bumungad sa amin guys. Makikita nyo dito ang aming na-receive ay hindi siya literal na cellphone guys. Ito po ang na-receive namin, cellphone stand. Imbis na cellphone po na C thirty-five, Realme C thirty-five po ang order ko guys. Pero ang ipinadala po nila sa akin ay cellphone stand. Ayan po guys. Makikita nyo po dito sa video ng aking anak. Cellphone stand po ang na-receive namin mula sa shop dyan sa Lazada. Talagang budol is real guys. Ang price po niya is eight hundred plus. May discount po kaya po seven hundred fifty na lang po yung binayaran namin. At free shipping po siya. Kaya po pala free shipping at murang presyo ng cellphone ay isa po pala siyang scam. Hindi po siya totoong cellphone ang laman. Ayan po ang laman. At nag-message na rin po ako sa kanila. Po nila ay mystery box daw. Hindi naman po mystery box ang order ko guys. Realme C thirty-five po talaga ang in-order ko sa shop nila dahil sa murang halaga. Yun lang po. Thanks for watching guys. Sana po like and share para po maging aware po sa iba na hindi po sila mabudol tulad ko. Thanks!